Hello guys! Ayan, luto tayo ng ginataan tilapia. So, bali, pinaksiw ko muna siya bago natin siya ni ginagyan ng gata. Tapos, lagyan natin siya ng pechay sa pangalawang gata. So, purong gata yan guys, ang sarap. Pinaksiw ko muna yung tilapia. Ilagay natin yung pechay. Yan, nakulog. Pechay siya guys. Tapos lagay natin yung pangalawang gata. Kabasag. Ayan, nilagay ko na yung pechay.